Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta po kayo mga netizen? Galit pa ba kayo? Buwisit na buwisit pa ba kayo dito po sa issue ng korupsyon sa ating gobyerno? Alam niyo po, yung iba ayaw nang manood ng balita. Hindi na nga nanonood sa atin. <laughs> Sa amin, mga vlogger, no? <clears throat> Kasi sabi nila, nai-stress lang sila pag nakakapanood sila ng balita. Lalo lang silang nagagalit. Dahil nga po dito sa malawakan, talamak na korupsyon dito po sa pamumuno ni Ferdinand Marcos Jr. Eh, itong pong mga leader ang siyang dapat nating sisihin. Especially itong si Bongbong Marcos Jr. Dahil kung hindi po tiwali ang ating presidente, kung hindi po magnanakaw ang ating presidente, hindi sana ito nangyari. Dahil hindi niya pababayaan na manakaw ang trilyong piso na pondo ng gobyerno ng Pilipinas kung hindi siya magnanakaw. Kaya <clears throat> ito pong unang dapat nating sisihin ay ang presidente. Okay? Dito po sa usapin ng SALN ni VP Sara, nagpahayag na po ang ating Vice President sa kanyang latest interview. Yan po ang ating pag-uusapan. At ikalawa, si Martin Romualdez alias Tambaluslos ay nagkasakit na po. Opo, nagkasakit na po siya. <laughs> Kuno. <laughs> Eh, hindi natin alam kung totoo. Dahil alam nyo, pag mga iniimbestigahan, eh, biglang nagkakasakit, hindi nakaka-attend. So, eto, eh, pinospone o nag-request siya ng postponement sa hearing dito po sa ICI. Kasi dahil daw sa medical procedure. O sige, pagbigyan natin, baka sa mga susunod na araw makita natin may ano na rito sa leeg si parang si ano si Zaldy Co. <laughs> Ano kayang unahin natin? Siguro unahin natin yung kay VP Sara na lang. So, sumagot na po si VP Sara tungkol sa show nila ni Boying Remulla tungkol sa SALN, no? Ito yung sagot ni VP Sara sa Inquirer.net. Ito yung kanilang report. Sara Duterte says SALN can be obtained even before. Ang pinapalabas kasi ni Boying Remulla, yung bago nating ombudsman, no? Ang pinapalabas ni Boying ay pwede na raw ma-download, pwede na raw makita ito ng taong bayan. Itong mga SALN ng mga politiko, ng mga leaders, especially ang Vice President at ang President. Kung gusto po ninyong malaman, pwede po kayong mag-request. Ha? Eh, sa loob-loob ko, Eh tama po si VP Sara, even before, pwede na pong masilip yan ng mga media, no? Yung SALN ng mga senator, congressman, vice president, president, mga mayor at mga empleyado ng gobyerno, lalo na mga opisyal ng gobyerno. Dati pa po, pwede na pong masilip yan. At nung maaalala ko, may interview si Bongbong Marcos, congressman pa lang siya noon. At nung in-interview siya, eh sabi ang asset ni Bongbong Marcos na naging 600 million na from 100 million lang. After 3 years, 600 million na. Ang sagot ni Bongbong Marcos, noong panahon na siya ay congressman, no, ang sagot niya, eh kasi naipanalo na namin yung mga kaso doon sa mga property ng parents ko. Kaya nung naipanalo na nila, inilipat na po sa akin yung mga property sa pangalan ko. Kaya lumaki daw yung kanyang SALN. <clears throat> So yun ang yung naalala ko. Pero dati pa po, alam ko na na yung SALN, especially siguro mga congressman at mga senators, halimbawa na lang sa senators, dati pa po yan nasisilip ng media. In fact, <clears throat> may mga inilalabas yung media na ang pinakamayamang senator, nung naging senator si Manny Pacquiao, tinanghal si Manny Pacquiao bilang pinakamayamang senator based on SALN. Ibig sabihin, lahat ng SALN ng senators nakikita nila, no? <clears throat> Nakakapag-request yung mga media at nasisilip nila. At lumabas doon, based on SALN, si Manny Pacquiao ang pinakamayamang senators. Naging number 1 din si Manny Villar sa pinakamayamang senators nung siya ay naging senators. At hindi ko makakalimutan yung pinakamahirap naman, pinakamahirap na senator. Yan po yung si Juan Flavier. <clears throat> Kung di ako nagkakamali, Juan Flavier, yung maliit na na senator, dating DOJ secretary, na tatandaan nyo yon. Juan Flavier ba yung pangalan nun? Siya daw yung pinakamahirap na senator dahil ang asset niya sa bangko ay 2 million lang. Yun lang yung pera niya sa bangko. <clears throat> At yun yung nakalagay sa SALN niya. Hindi kasama doon yung property niya, yung bahay, yung kotse. Basta ang nilagay niya lang yung pera niya sa bangko. So siya yung tinuturing na pinakamahirap na senators. Noong panahon na yon, nung panahon ni Flavier, namatay na po yun eh.
So, dati pa, madali nang malaman ng mga media at ng ibang mga, halimbawa, mga grupo, kung magre-request ka ng SALN ni ganito, pwede mong magawa. Ngayon, sinasabi ni Boying, pwede na raw makita yung SALN. Anong show yan? Sabi ni <laughs> VP Sara. Eh, dati pa naman eh, no? Ha? Sara Duterte say SALN can be obtained even before. In fact, sabi niya, si Trillanes nga may kopya ng SALN ko eh. So, ang ginagawa nila, dati pa naman ito, ang ginagawa ng mga kalaban ng Duterte, puro malisya. Hahaluan lang nila ng malisya yung kanilang show, yung kanilang palabas, yung kanilang propaganda. Confidential fund, 125 million. 11 days lang ginamit o ginastos. So, hinahaluan lang ng malisya. Pag tinanong naman sila, meron po bang ninakaw? There is a possibility of a corruption. <laughs> Malisya na naman. Wala silang masabi, hindi nila masagot na may ninakaw. Kasi ang kasunod na tanong nun, may ninakaw, magkano ninakaw? <laughs> Yun ang kasunod na tanong nun eh. Paano ninakaw? Kaya po hindi nila masabi-sabi na si VP Sara ninakaw, ibinulsa yung confidential fund. So puro malisya lang, no? Yan lang itatanim nila sa isip ng mga kababayan natin, ng mga Pilipino. Yan po ang galawang mga NPA, galawang komunista po yan. Diyan po nila nakuha yan, yung ganyang propaganda. So, yan po mga galing po sa komunista yung mga ganyang strategy para masiraan mo ang kalaban mo sa politika. So, dati pa po yan. Yung SALN na yan na hindi naman siguro masyadong madali na makukuha mo. May mga procedure din yan. <clears throat> Pero yung mga media, madali nilang nakukuha yung SALN ng mga politiko at ng mga opisyal ng gobyerno. Dati pa po yan. Tama talaga si VP Sara. Kaya itong usaping SALN ni VP Sara, propaganda na naman po yan. Hahaluan lang po ng malisya. <clears throat> So, hindi po yan kinatatakutan ni VP Sara. Ayon kay VP Sara. Eh, sige, kumbaga, pagpiestahan nyo yung SALN ko. Walang problema. So, punta na po tayo dito kay Martin Romualdez na biglang nagkasakit. Ito naman ang report ng GMA News. Romualdez asked ICI to postpone October 22 hearing due to medical procedure.
Ito po yung nakakatakot dyan. <laughs> Yung sa mga style ni Romualdez. Ayan na, sinasabi niya. Magkakaroon daw siya ng medical procedure. Ano ba ang medical procedure? So, ang alam natin, hindi po tayo doktor. Ang alam po natin, ito po yung may mga series of tests. <clears throat> Pwede naman ito'y action for diagnostic. Kumbaga, may nararamdaman si Martin Romualdez na masamang pakiramdam sa katawan. So, iti-check up, ida-diagnose kung ano yung posible niyang sakit. So, yan po yung basic medical procedure. <clears throat> Magkakaroon ng test, siguro blood test, urine test, kung ano-ano pang test. <clears throat> At para ma-diagnose yung kanyang sakit, no? Kung meron man. Pero ang nakakatakot po rito, baka ang kasunod po nito ay biglang lumipad. <laughs> Biglang pumunta sa ibang bansa at sundan si Zaldy Co. <laughs> Eh kasi <clears throat> kailangan pong magpunta ng ibang bansa para magpagamot. Iba kasi sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. <laughs> Mukhang tatakas na. O, baka yan yung kasunod na yan. Inaayos lang siguro yung mga kayamanan niya dito. <laughs> Baka kailangan pang merong isettle. At pag nasettle na lahat, lipad na sa ibang bansa. So baka ganyan po ang gawin ni Martin Romualdez alias Tambaluslos. Delikado po yan. Pag sumibat na po yan, eh, maaaring hindi na mahagilap yan. Pero siguro hindi naman siya makakaligtas sa mga kababayan natin Pilipino. All over the world. Eh, kalat na kalat ang mga Pinoy sa buong mundo. Yan po siguro ang susunod na kabanata dyan. Sisibat yan. Kunyari ngayon may procedure, parang check-up, may mga test. Tapos susunod niyan, sisibat na, aalis na, papuntang ibang bansa. So nag-aano po lang yan, nagkukunwari-kunwarian lang po yan na may sakit. Pero kung iisipin po ninyo, si Vice President Sara Duterte, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nung sila ay iniimbitahan sa investigasyon sa Kamara, sa Senado, <clears throat> nagdahilan ba si dating Pangulong Duterte na meron siyang sakit? O, kailangan niya Eh kung sabihin nating nagdahilan siya, eh talaga namang meron na siyang mga nararamdaman dahil sa edad niya. Unlike dito kay Romualdez, eh talagang maghihinala ka na nagpapanggap lang na may sakit. Si Vice President Sara Duterte, o di ba? Inimbestigahan din siya sa Congress at sa Senate. Pero wala siyang dinahilan na meron siyang medical procedure at hindi siya makaka-attend. Sinasabi niya, hindi ako a-attend. Kung gusto kong umattend, a-attend ako. Ganon. <clears throat> Kasi meron naman siyang karapatan na tumanggi. Unless na isummon, bigyan na ng summon, eh, dapat na siyang umattend. No? Kasi ang kasunod na nun, warrant of arrest. May kapangyarihan kasi ang mga investigasyon sa Congress. Kaya kailangan niyang umattend. Pero nung uma-attend naman siya, eh hindi naman makaporma. Ay, lalo na yung mga matatapang na congressman, pag nandyan na, eh, oh, hindi. Babae pa naman niya. Babae pa naman siya. Hindi makaporma. Nakita nyo naman eh. Eh kaya lang, yung iba talagang sobrang bastos. Kaya <clears throat> nababastos din ang ating Vice President. Pero pumapalag. Pumapalag. Pero yung ibang matatapang doon, tiklop eh. Tiklop. Nakikipagkamay pa. Oh, parang Satanas na nakikipagkamay. Ibang tumitiklop muna yung sungay. Nawawala yung sungay eh. Pagtalikod, saka ano yung sungay. Mga kampo ni Lucifer itong mga, kaya lang ngayon wala na. <clears throat> Hindi mo na sila marinig. O, dahil nagkabukingan na. Kaya kayo mga netizen, kapit lang kayo. Huwag kayong matakot sa mga balita. Eh, kasi sabi ng iba, lalo lang silang nai-stress, lalo na silang nagagalit, kaya ayaw nang manood ng balita. Hindi po. Manood pa rin po kayo sa amin. <laughs> Okay, yan lamang po sa ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. See you po next time. Bye-bye.